So ngayon guys, gagawa tayo ng tofu sisig sa napakabilis at napakadaling paraan. So ang kailangan na natin, gawa tayo ng fried tofu na kinat natin sa cubes. Tapos lalagay tayo ng chopped onions. Ayan, gumamit ako ng chopper. Brown onion yung lalagay natin. Pwede kayong gumamit ng brown, white, or red. Nasa sa inyo naman. So yun, lagay na natin. Ang sunod na step, maglagay tayo ng sili. Siling berde. Kung gusto nyo pula, pwede rin yung gamitin yun kahit anong mas gusto nyo. So, halo na natin siya. Ang next ingredient natin ay mayonnaise. Any brand na pwede nyo gamitin. So, wala nga pala tayong exact amount dito. So, tansya-tansya nyo na lang. At ang pinakahuli nating ingredient ay liquid seasoning. So, wala tayong exact amount dito, same ng mayonnaise. So, depende na lang sa atin mamaya. Tikman-tikman na lang natin. Tapos, estimate natin kung ano yung, ilan yung magagamit natin. So, pagkatapos natin na halu-haluin lang natin siya, make sure natin na coated yung buong tofu natin. Tapos, tikman-tikman na rin natin siya para malaman natin if right na yung amount ng mayonnaise at liquid seasoning. So, yun lang ang magva-vary sa atin. Liquid seasoning at mayonnaise lang. At tapos na ang ating tofu sisig. Napakadali lang gawin. Ang napakaganda pala dito sa recipe na to, wala siya talagang exact amount. Yung bilang ng tofu, bilang ng sili, bilang ng sibuyas, mayonnaise at liquid seasoning. So, nasa preference talaga ng gagawa kung nasa kanya kung anong paano niya gawin o kung anong mas gusto niya lasa. Kung gusto niya ba niya mas maraming mayonnaise, mas maraming liquid seasoning, mas maraming mas maanghang.